Hello mga ka-What I Do, meron tayong isi-share sa inyo ngayon yung paano magpalit ng wiper ng ating mga sasakyan. Dahil ito ay luma na at saka medyo marupok na. Posible na magkaroon sa kasi ng gas-gas yung mga windshield natin. So itong video na to, binidyo natin para makapag-share tayo sa inyo ng idea. So maging idea lang tayo o mahilig tayo mag-DIY, lalo na meron tayong mga sasakyan. Ang video na to ay makakatulong sa iyo, hindi mo na sa dalhin dun sa auto shop or sa mga gumagawa. At least alam mo na, at same time meron kang personal knowledge kung paano siya palitan, paano tanggalin. So dagdag din po yun kaalaman sa ating may mga four wheel, sa ating may mga masasakyan. Ito yung ano natin kung bakit nagbibideo tayo. Okay, so ito, simulan na natin, pakita natin sa inyo. Okay, yan yung sasakyan natin, luma na. Okay. 2012 model. Ayan. Kia Rio. So, luma na yung mga ano niya, kita niyo yan. Luma na yung kanyang original pa to, stock. Pero dahil matagal na, luma na, kailangan natin palitan yan. Halimbawa, ganyan, no? Gas-gas. So, kailangan natin palitan kasi kung hindi, magagasgas yung ating mga windshield. Gaya nito, meron na siya. Ayan. So, hindi pa naman masyado. So, salamat tayo na agapan nakita natin. So, kaya nag-order tayo sa online. May mga online. So, kita tayo doon. Mura lang din. Universal siya. Ito, tinanggal na natin sa pinaglalagyan niya. So, online, 3 days to... Pag online, mga siguro maghintay ka lang ng mga 2 to 3 days. Tapos, darating na yun. Okay. O kaya meron kayong malapit na auto parts, pwede kayong bumili. Ganun din, pwede lang din. So, itong ano natin, kailangan pag nag-order sa online, kailangan alam mo yung size ng wiper mo. Okay. Itong sa atin ay, kita niyo yan. Mula dito sa dulo hanggang dyan ay halos 16 inches. Okay. So, ganun din yung isa. So, depende sa model, depende sa sasakyan, at saka disenyo ng wiper. Merong iba mahaba eh. Merong ibang 18, o iba nga, meron siguro, ewan ko kung meron pang 20, yung pang-isahan lang, merong 20 inches. Pero yung sa atin ay 16 lang. Yan, 16 inches. So, paano natin ikabit ito? So, ganito lang. Paano pala tanggalin? So, dito muna tayo sa una. So, kita nyo yan, meron siyang ganyan. Wala naman tong tornilyo mga ka-What I Do.
So, ganyan mo lang siya position, tapos i-ano mo lang siya, atake mo lang sa baba. O yun, o, di ba nag-release na? Ganun lang. O, medyo ano mo lang to para hindi siya ito to. Okay, so ito nga nabibili din to, itong kanyang rubber eh. Pwedeng palitan. Pero kung meron lang naman mas mura na buo na, eh, buo na lang. So yun lang, yan o. So yun, tapos ganun lang. Okay, tanggal na siya. Okay, so at paano naman pagkabit? So una muna natin isa. So ito naman yung binili natin bago, meron siyang ganyan. Oh. Yan. Open mo lang yan, ganyan yan. So kahit daliri lang pwede siyang buksan, tapos ito. Yan. Ipasok natin. Ganyan lang din. Ganyan siya. Oh. Yun. Pasok. Pag naipasok, ay ganun mo lang siya. Oh. Pasok na. Sure mo na na ha. Ipasok na yan. Ganyan mo lang siya. Oh. Ganyan. Tapos, yan. Kung naipasok na, i-ano mo lang siya pataas. <clears throat> Yan. Yan. Okay. So, ganyan lang. Pasok mo. Tapos, <clears throat> yun na. Pasok na. Tapos, oh, yan. So, ganyan lang. So, ito, i-ano mo lang yan, clip. Okay? So, punta naman tayo sa kabila. Ganun lang din. Ganyan mo siya. Ganyan. Tapos, tutulak mo rin siya pababa. Oh, tanggal na. Wala nang tornilyo. Tapos, ilabas mo lang siya. Yan. Ganun lang. Tapos, ito naman, i-open mo lang to. Yan. Tapos, papasok mo siya ulit dito. Ganyan. Pasok mo siya. Yan. Tapos, ganyan lang. Ganyan mo lang siya. Pasok mo siya. Kung napasok na, hilahin mo lang ganyan. Pag tingin mo na safe na siya, napasok na, sirado mo lang ito. Yan. O, diba? So, ganun lang. Napalitan na natin sa ganun kabilis. Palitan na natin yung ating wiper. So, ito medyo bago. Pero dahil local lang din. Malamang mabilis lang din dito. Pero, kailangan kasi pag hindi natin pinalitan at ito'y luma na, halos wala na nga.
Magagasgas po itong ano natin, windshield natin. So mas malaki ang problema, tsaka pangit. Kaya para maaga pa, ganun lang, magpalit ng wiper ng ating mga sasakyan. Kaya yan, no, tingnan mo. Ilagay na natin. So ito na yung ibababa na natin. Ito yung dalawang guma. So ibaba na natin. So ganun lang. So ganun lang mga kawat I do. Paano magtanggal at magpalit ng ano natin, ng tawag dyan, ng tawag dyan, wiper. So kung napanood nyo itong video na to, please subscribe and then click the notification bell para sa ating mga video pa na ipapakita sa inyo, ibabahagi sa inyo na makakapulutan nyo ng idea. So God bless po. Salamat muli. At salamat sa mga nagsasubscribe sa atin, nanonood sa ating mga video. Salamat po. Pagpalain po tayo ng Panginoon.